Oh my G! Wow, kita nyo naman yung <laughs> harapan ng bahay natin mga kainags. Ano, talaga namang puting-puti. Makalipas bumagsak ang mga snow na sobra namang makakapal. Marami talaga. Tingnan nyo naman, oh. Wow. Oh my God. Ah. So kung napapansin nyo doon, doon banda, makapal ang snow dyan mga kainags. Ano dyan, no? Makapal ang snow dyan. So pag magpa-park ka ng sasakyan dyan, mahirapan yung sasakyan mo kung ang sasakyan mo ay kotse, ano? Tapos sa one point six lang yung engine, tapos two-wheel drive, ay baka hindi ka maka, makalabas or mabalaho kapag dyan ka nagpark. Kasi yan, no? Makapal ang snow dyan. Yan, makapal. Ay nako, kaya ako dati mga kainags, ano, nung, sa mga hindi nakakaalam, ang sasakyan ko dati, ano? Uh, ang sasakyan ko dati, ano, Pontiac, Pontiac Sunfire, no? Ang engine nun. Kaya pag sa tuwing napapadaan ako sa mga snow, nababalaho ako. Madalas mabalaho yung sasakyan natin na ano, na Pontiac Sunfire. Kotse yun eh. Maliit lang na kotse. Tapos pag nag-i-snow at napapadaan ako sa <laughs> sa mga ganyan, ano, sa, sa mga snow na makakapal, nako. Hindi ko maiwasang hindi mag-alala, talagang pinagpapawisan ako kahit malamig ang panahon. Kasi once na mabalaho yung sasakyan mo mga kainags, naku, wala na, no? Winter, spring, summer, or fall, tuloy ang buhay sa Canada. Unless kung merong makakakita sa'yo at tutulong sa'yo, yun, doon lang ako nakakaalis. Pero natatakot ako niyan pag bumabiyahe ako ng gabi, especially pag umuwi na ako sa trabaho gabi. Uwi ako ng madaling araw. Tapos dadaan ako sa ganito, sa mga lugar na ganito. Kasi yung mga lugar na ganito, mga bahay, mga, mga bahay, mga kainags, ano, uh, bihira kasing nadadaanan ng mga sasakyan to. Kaya yung mga snow, hindi nasisiksik. Hindi katulad nung sa highway, lagi nadadaanan ng mga sasakyan. Kaya yung mga snow, nasisiksik, natut- nawawala. Hindi katulad sa lugar natin na ganito. Pag napadaan ako, pag pauwi na ako ng bahay, nako. Once na mapadaan ako sa ganyan, no? Yeah, sa mga ganyan, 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 no? Nako po, Panginoon. Talaga naman. Napakaswerte ko na lang pag uh, merong naligaw. Naligaw doon sa nabalaho ako na kung saan lugar na yon at tutulungan ako. Buti na lang marami ring mga matutulungin dito, no? Ganon din naman ang ginagawa ko mga kainags, ano, pagka meron ako nadaanan at alam kong nangangailangan ng tulong. So ngayon, bibili muna ako ng ano ngayon, bibili muna ako ng uh, pagkain ng mga aso kasi wala nang pagkain yung mga aso natin, ano. At magpapadala rin tayo sa ating, nako, mahal na nanay at saka syempre sa ating uh, manang, Manang Cherry, yung nag-alaga sa amin ng ilang taon nung kami maliliit pa. Yan, so Gusto lang natin mag, ano, no, mag-share ng ating mga blessings mula sa taas. Salamat. At syempre maraming salamat din sa inyo. Syempre naman. At kahit papaano eh nagbubunga din yung ating uh, uh, pinaghihirapan, ano, yung ating pagbablog kahit papaano. Yan, kaya maraming maraming salamat sa inyo, sa inyong panonood. Thank you very much sa inyong mga likes at doon sa mga baguhan, don't forget to subscribe and leave your comments. Thank you for watching Inags YouTube channel. Yan. Oh, by the way, meron na rin akong ano ha, Facebook ha, Facebook channel ha, Inags Elidan. Yan. Mga reels ang mga nilalagay ko doon. Maraming maraming salamat sa mga nag-follows. Thank you. Yan, tara, alis na tayo. Ako. Kumuntang susi ah. Kaya ano ng mga kainags, ano, ang sabi ko dati nung nababala ko yung sasakyan ko, bibili na ako ng sasakyan sa susunod yung four-wheel drive na, no? Yung pwede mong gawing two-wheel drive pag summer, tapos ah, pwede mong gawing four-wheel drive pagka ganitong winter. Dati hindi ako makaalis sa ganyan. Yan, bali ngayon naka four-wheel drive na tayo mga kainags, ano? Yan, oh, naku, pag hindi ka makapagparada dyan, oh, grabe. Pag yung kotse mo ganyan at mahinang maliit lang yung makina, nako, hindi ka makakaalis dyan. Balaho ka dyan. Ayan, eh, dito, ano na to, binuldozer na to, no? Kagabi. Ayan, nako, pagka wala ka sasakyan, malamig, ganyan ang mangyayari, mag-aabang ka ng bus. Ayan, ganun talaga, no? Parang hindi naman, ano, yung sa kabilang side, parang hindi naman binuldozer, ano? Parang, yung itong daan na to mga kainags, ano? Tinanggal na kasi yung snow dito. Yan yung ano, yan yung nakakatakot kasi madulas yan. Pagka naka two-wheel drive ka lang at medyo nagpreno-preno ka, medyo mararamdaman mo yung pagsayaw ng sasakyan mo, no? Yan, yan yung nakakatakot, madulas. Ah. Hop, nako. Ah, nakakatakot mag-drive, no? Grabe. So kanina, yung nabanggit ko sa inyong daan, habang dinadaanan natin mga kainags, ano, especially pagka uh, natata natatapakan ng gulong natin yung, syempre, uka-uka na snow, no? Yung makintab na snow kanina, pinakita ko sa inyo. Ano, dumudulas din yung truck natin. Natatakot din ako mga kainags, ano? Kumbaga parang grabe. <laughs> Nakakaba kahit na naka four-wheel drive ka, gumaganon-ganon pa rin yung sasakyan mo pag napadaan ka doon sa mga sinasabi ko nga sa inyo na mga natatapakan ng gulong na snow. Grabe. Tsaka naka all season lang pala ako na gulong, no, mga kainags, ano? Yan, doon sa mga hindi nakakaalam, pagka ganitong winter, maraming mga gumagamit ng ano, ng mga winter season na gulong. Kasi yung gulong na yon, design yon para sa Para sa ano? Para sa winter. Yan. Tapos sa uh, yung all season, pwede rin sa ano yan, pwede rin sa uh, winter, sa summer, sa spring, yan. Kaya all season doon sa mga hindi nakakaalam ano. So matagal na akong gumagamit ng ano no mga kainags, ng all season na gulong. Hindi pa ako gumagamit ng ano ng winter tire. So okay naman so far, wala naman ako nagiging problema. Tsaka nasa pagda-drive naman yan ano, sa driver naman yan. Pero syempre iba pa rin yung naka-winter winter tire ka. Mas malaki yung protection. So tatawid muna ako mga kainags, sandali lang ano. At bibili lang tayo ng pagkain ng ating mga aso. Ah. Yan, so nandito na tayo sa bilihan ng mga dog food mga kainags, ano? Costco. Yan. So ito, fifty-two dollars no. Yan. Ano to? Chicken and rice and vegetable. Yan. Kunin ko lang to. Bili tayo dalawa. Ay ko Panginoon. Tigas. Ay, naku, bigat pala. Ah. Whew. Isa pa, isa pa. Mamimili pa tayo kung ano. Ah, good for ano na yan? Good for two months na yan, no? Kasi nung mga nakaraang mga nabili natin sa aso natin, dalawang bag, uh, inabot ng mahigit dalawang, dalawang buwan. So nakakatipid din tayo rito, no? Dati kasi nung isa pa lang yung aso natin, si, si Sayon pa lang, doon ako bumibili sa may PetSmart. Yung binibili ko, yung pinaka, isa sa mga pinakamahal na dog food, no? thirteen kilograms, one hundred dollars. Yung ano, ano nga yun? Tatak nun? Uh, naka, Hills, Hills ang tatak. Pero nung dumating na si Saya, wala na, hindi na, hindi na natin kinakaya ng budget natin. Ano, malakas kumain yung dalawa eh. Kaya dito na lang tayo sa Costco, medyo ano, mura. Tsaka marami to eh. Ilang kilogram ba to? Tingnan nyo to, fifteen kilogram ano. Yan. fifteen kilogram uh, para sa kanilang dalawa na yan, dalawang bag. Matagal maubos. So gusto naman nila yung lasa. Wala namang problema sa lasa, wala namang problema sa pagkain nila. Uh, okay naman. Kaya dito na muna tayo bumibili. Ito naman, salmon isda. Yan, para ano. Yan, kunin ko to. Naku po, Panginoon. Dali lang. Uh, grabe, bigat. Uh. Ang kilo niyan ay nasa fifteen point eight seven kilogram. Yan, halos yan dalawa na yan. Tapos maghahanap pa ako ng ano, ng beef, beef sticks. Pagka ano, pagka gusto nating tumahimik yung dalawang aso natin, bibigyan lang natin sila nun, tatahimik na sila, magiging busy sila sa pagngat-ngat. Yan, ito yun eh. Yan, ito, ito, yan, ito yun. Mm-hmm. Ayan, oh. Tara, uwi na tayo. Ah, mukhang nagtatago yung mga nagpi-free taste dito kasi alam nila papa, nandito na naman ako. <laughs> Ay, hira. Ay, hira naman, oh. Ba, usually mga free taste nandito lang yan eh. Wala eh, oh. Wala eh. <laughs> Sabi nila, oh, magtago na kayo. Nandiyan na yung ano, yung tirador ng mga free taste, yo. <laughs> Ang hira. Wala talaga yo. Usually dyan lang nakapwesto yan eh. O tara, anyway, bayaran na natin to.
So ito na yung mga pinamili natin, ano? Ah. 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 Ayos. Nilagay na natin yung mga pagkain ng aso doon sa ano. Ay, wala walang bakante rito ah. Puno ron ng ano. Doon na lang sa malayo. Yan dito, maganda ang daan dito, ano? Walang snow, oh. Kaya masarap mag-drive. Kitang-kita yung semento, no? Kaya ano tayo dito, confident tayo dito na mag-drive kasi alam natin kakapit yung gulong natin. Ayan, oh, dyan sa gubat na yan, pumunta na rin ako dati dyan eh. Ayan, oh. Lumusot na rin ako dati dyan, nakakatakot dyan. Malawak yan eh. Nakakatakot dyan. Uh, nag ano tayo, nag-adventure adventure tayo ng mga ano pagpapasok sa mga gubat, ano. Hindi ko kinaya ron eh. <laughs> Dami nakatira. Nung ano, nung pumunta tayo nung ano doon eh, nung fall. Fall. Naku, yun oh. Sumayaw yung sasakyan, nakita nyo? Sumayaw, no? Madulas kasi dito eh, oh. Madulas yan, yan yung sinasabi ko sa inyo mga kainags, ano? Makintab, matigas, nako, madulas. Yan, parang ulo natin, makintab, madulas, matigas, yan. Hmm, matigas ang ulo. Yan. Yan, oh. Kaya yung pagdadrive natin, ano lang, yan, sumasayaw tayo ngayon, no? Yung pagdadrive natin ngayon, ano lang tayo, no, nasa twenty-five kilometer per hour lang yung takbo natin. Pag nasa highway naman tayo, pinakamabilis lang natin forty, ganyan. Minsan forty-five, yan. Halos lahat din ng mga kasabayan natin ganun din. Nakakatakot mag-drive ngayon mga kainags, no? Dahil ano eh, kasi pag nagkakadikitan kayo ng mga katabi mo sasakyan, kailangan mo talagang magpaandar ng mabagal, ano, kasi minsan dumudulas nga, sabi ko sa inyo, pagka, pagka napadaan kayo sa lubak-lubak, may tendency na madulas kayo at bumangga kayo doon sa katabi nyo. Ay, nako po, baba muna natin yung mga pinamili natin. Pagkain ng aso. Oh. Oh. Ay, nandiyan ka na pala. O tara, yung pagkain kasi ng aso para sa <laughs> hindi gulat. Gulat naman ako.
Bababa mo ba? Ibaba mo na.
Baba ko muna. Ha? Ang bihira naman, oh. O, diyan ka muna, ano, ha? Nandito ka na pala, ginulat mo ako. Kala ko sino. Baba ko muna, nandito na si Mahal na Reyna. Baba ko muna yung mga pinamili natin.
Paandarin mo na to.
Ha? O, sandali lang, sandali lang.
Paandarin mo na.
Ay, nako po, Panginoon. Ah! Huh! Ah! My God! Ah! Ah! Huh! Baba muna natin itong ating mga pinamili. Ha? Huh! Grabe. Pasok muna natin para isang... Ay, hindi, doon na lang sa ano.
So nandito na kami ni Mahal na Reyna sa Western Union mga kainags. Ano? Ah, maraming salamat nga pala doon sa mga nagsasabi na ano na magpadala na lang ako online. Meron sila mga mga sinesend na na site, no? Kailangan kailangan kasi namin ng ano, kailangan kasi namin ng resibo mga kainags, ano. Pag nagpadala kasi kami rito sa Money Mart, resibo mabibigay ka agad sa amin kasi yung resibo na yon, uh, fina-file namin sa income tax. Yan kasi kung online, syempre yung resibo niyan ibibigay lang din sa online, so mamomroblema pa kami sa pag-print ng resibo. Kaya okay na dito kahit medyo mahal. Konti lang naman ang diferensya ng bayad sa online eh. Eh, importante komportable tayo mga kainags, ano. Ha. So yan mga kainags, ano. Nakapagpadala na kami ng padala, kwarta padala sa ating mga mahal sa buhay. Let's go. Ah. <coughs> Ha? Kakasilaw yung ano, yung sikat ng araw, no, tapos nagba-bounce back sa snow. Andito yung salamin natin eh. Sakit sa mata. Yan, nandito na tayo sa ano, sa pupuntahan natin mga kainags, sa pag-grocery natin ni Mahal Reyna. So, tapos sa uh, yun nga pala Mahal Reyna, no, nag-English nga pala ako nung nakaraan. Nag-English ako nung nakaraan.
Saan?
Sa vlog ko, isa sa mga vlog ko kasi may mga subscribers tayo eh. Nag-English ako eh. You know, this is your uh, vlogger, Inags. Yan. And what's up, dude? Welcome to my YouTube channel. Yan. <laughs> Ganun yung mga birada ko eh. What about you, Mahal na Reyna? Can you speak English for our uh, foreign subscribers? Ha?
Huwag mo ako anihin.
Ano? <laughs> No, speak English.
Hindi ako magaling sa English.
Ah, <laughs> okay lang, trying hard lang oh.
Bopol.
Mag-trying hard lang tayong dalawa.
Bopol.
Trying hard lang. Just say, what will you say about our foreign viewer?
Hindi, naku, huwag mo ako isang...
Viewers? Ha? No, what?
Lalo na ako mapipipi, no?
<laughs> Kung Tagalog nga eh, hindi na nagsasalita si Mahal na Reyna, no?
Hindi nagsasalita.
Nahiya pa, eh how much?
Pag-Englishin mo pa ako.
If he, if she speak English, yon, yun. <laughs> Labas yung mga balahibo ko sa ilong, pambihira naman, no?
Tara na, tara na. Mas masakit ulo ko.
Dali lang, ay masakit din ang ulo ko eh. Kakadrive ko lang, mabihira ka naman, no? Yung wala na, kakaya naman.
Tapos pag-Englishin mo pa ako, saan sasakit ulo ko nun?
<laughs> Lalong sasakit ang ulo mo pag nag-English ka. At hindi lang yun sigurado, magno-nosebleed ka pa.
English, English Carabao.
Parang ako din na nakaraan, ano. Yan. I spoke English we uh, last uh, ilang kailan nga yun? Tara na nga. <laughs>
Last what? Last, last, last.
Last what?
Ewan ko sa'yo.
Ano last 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 ang ano mukha mo ay last last.
Ano sinabi mo? Kailan ka nag-ano?
No.
Laslasin mo mukha mo.
Ay. <laughs> Oh, tama na yun. Last na natin to ha. Hindi na tayo nakakatuwa. Ang bihira naman, oh. <laughs>
Ay, nagsama ang mag-asawang Bopol eh.
Joke lang mga kainags. Ay. <laughs>
Bopol sa English.
At least nagsasabi tayo ng totoo. Hindi tayo yung nagpapanggap, di ba? Importante naman eh. Magpakatotoo mga kainags. Ano mahirap yung nagpapanggap tayo, you know? You know what I mean? Eh? Yo.
A, A mo. May pa A,
Hey, what's up, dudes? Yeah, so last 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 time uh, I spoke English with one uh, one of our vlogs. Yan, and ano, mga bas. <laughs>
Mamatay ka pa dyan sa kay English mo.
So tara, talagang hirap mag-isip ng English, mga kainags, ano? Let's go, tara. Grocery na tayo, kain muna tayo. Gutom lang to, pambihira naman.
Ayun, tubig.
<laughs> Kunin na natin yan. Sarap. Mm. Yan, tapos na tayo mag-grocery mga kainags, ano? At pupunta naman tayo ngayon sa Superstore. Yan, dito na tayo sa ano mga kainags, ano, sa Superstore. At habang hinihintay natin si Mahal na Reyna, eh, I, I would like to practice my English, you know. Uh, we are here already in Superstore and we're just waiting for Mahal na Reyna because uh, she's busy, very busy for what she's doing right now. Well, you speak English, Mahal na Reyna. <laughs> Biglang, <laughs> biglang naghahang eh, no?
Sign language na.
Pag naghang eh, kakalbitin na lang si Mahal na Reyna, ikaw na eh. You speak English, Mahal na Reyna. <laughs> Ang bihira. Ay, hira, no? Pero baka magtaka kayo mga kainags, ano, bakit kami nakapunta ng Canada? Eh, baro kami mag-English. So, dito kasi sa Canada mga kainags, it doesn't matter how you speak English as long as you speak, you can speak English as long as the white white people who, or maybe as long as the uh, mga tao na nakatira rito ay nakakaintindi ng English mo, that's fine.
Understand.
That's okay. Okay yon. That's, yun ang importante naman, no? Yun ang importante rito. Magsalamin muna ako, silaw talaga ako. Yun ang importante dito mga kainags, ano, na, na kahit mag, magsalita ka ng English, basta naintindihan ka ng kausap mo, walang problema ron. Walang problema ron. Tapos sasabihin mo pa nga eh, sasabihin mo pa sa nag-interview sa'yo, no, uh, please bear with me because my English is not very good. Ang sasabihin sa'yo nung nag-interview sa'yo, no, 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 you, you speak very good in English. I like it. I appreciate it. You speak English. Yun, ganun. Yan. Tsaka magpasalamat din tayo dun sa mga kababayan natin na minsan kinokorek tayo sa Baroque English natin. Uh, mas magpasalamat din tayo kasi na, na, nakakatulong yun para alamin natin. Kasi sabi nga nila, pagka walang kumokorek sa'yo, ang nasa isip mo, tama yung mga pinagsasabi mo sa English. Eh kung talagang marunong ka talaga sa mag-English, marunong, magaling ka talaga sa grammar. Eh katulad ko, ako bugok ako sa ano, barok ako sa English mga kainags, ano. Kaya nagpapasalamat ako. Halimbawa, nagsalita ako ng isang bagay. Halimbawa, yung took, di ba? Yung take, I take the banana. Yung pala past tense na. Sasabihin nung magko-correct sa akin, no, you, dapat took kasi past tense na yun eh, di ba? You you took the bananas. So mga ganun. Kaya nagpapasalamat ako sa kanila. <laughs> Taw na at bigla ka natawa sa sinabi ko ah.
Pag dito, pag dito hindi na uso yung ganun.
Ang alin? Ah, oh, yun na, hindi na uso yun.
Hindi na, hindi na ano yun.
Hindi na uso yung mga past tense, hindi na uso yung mga past tense, present tense, hindi na yun.
Past tense, present.
Basta pag sinabi mo you took, oh, understood na yun mga kainags, ano? Pero syempre, maganda pa rin yung ano, syempre, perfect sa English. Ano natin yan, alas natin yan eh. Pero kung hirap tayo sa pag sa pag-identify ng mga present tense tsaka past tense, okay lang yun mga kainags, ano? It is what it is, you know? Let's go. Let's go, Mahal na Reyna.
Tara na, tara na. Let's go na.
Are you done? Okay, let's go. Yan. Oh, what do you mean? What will you say? You speak English?
Let's go na.
Let's go. <laughs>
<laughs>
Oh, dahan-dahan ka dyan, baka madulas ka ha.
Kaya nga eh, hinano mo eh.
Baka madulas ka dyan, mag-slide ka doon sa kabila. <laughs>
Hindi, nakaano ka ng pinto na may pinto.
Sabay ano eh, sabay alis, sabay talikod, no? Mag-salita na ng English. <laughs> The basket? Don't forget the basket.
I took your breath.
<laughs> Oh, what? What is that? Flying bundat? Ay, tandre. So tara, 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 tara. Let's go, let's go. Yan mga kainags, ano, buti na lang meron na rin ditong Pepacoa sa ano no, sa superstore. Kumuha na ako ng dalawa nito. Maliit lang ito eh. Pero may malaking size niyan. Yan, kumuha na rin ako, nilagay ko dito. Ayan oh. Yan. Ano kasi yan, ano, ah, hiyang kasi ako dyan pag may ubo ako mga kainags, ubo tsaka sipon. Kasi ano yan eh, ah, parang mga herbs, no? Ah, honey na hinaluan ng mga herbs. Kaya okay sa okay sa akin yan. Yan, so tapos na tayo mag-grocery dito sa Superstore mga kainags, ano? At tayo'y pupunta na doon sa sasakyan natin. Ay, sir! Ay, Jin! Jin!
Ah, si Jean.
Kumusta, Jin?
<laughs> Ah, okay lang.
Kumusta yung mga chikiting mo, ha?
Oo, oh, dito.
Ay, kambal.
Kambal.
Ay, yung ano, ah, pinagbibila natin lagi sa seven eleven.
<laughs> Ah. <laughs> Ah.
Salamat, Jin.
Ah.
Ay, sa, wala kang work ngayon?
May meron na ano pa, five.
Five. Ah, sige, sige. Ayos. Ah, so cute, ha. Sige, sir. Ingat, sir. Yan. Ano lang sasabihin ko? Ayun, ano, ah, maganda yung dinadaanan natin ngayon kasi ano mga kainags, ano, binuldozer to nung ano eh, ng superstore, ano. Ah, naubusan ako ng ano eh, ng wind, ng windshield washer mga kainags, ano, kaya bumili tayo ng windshield washer sa diyan sa superstore. Lagyan natin kasi importante to. Yun, hindi pwedeng wala tayong windshield washer sa sasakyan natin kasi minsan pagka pum-, madumi na yung windshield, yung windshield natin, syempre hindi na natin makita yung dadaanan natin, ano, kaya importante to. Itong inaano natin, ito yung ano, ito rin doon sa mga hindi nakakaalam, ito yung ano no, uh, nakakatulong na tumunaw, tutunawin niya yung mga mga snow na nasa windshield natin, mas madaling matunaw. Yan. Yan. Alright. Okay, puno na.
Ah, dito na kami sa Starbucks, ano? Yan. <laughs> Starbucks tayo. With Mahal na Reyna. Yan, ayos. Ganda, no? So yung mga snow din dito, mga kainags, ano yun, yung mga snow, no? Ah, binuldozer na rin. Kaya maganda na yung daanan, ano? Ayan, no? Mga snow. Taas, oh. Daming snow, no? Ano lang yan, isang bagsak lang ng snow yan, mga kainags. Ayan, no? Isang bagsak lang ng snow yan. Bagsak agad. So dito tayo. Tanggalin mo, tanggalin muna natin salamin natin at wala nang sinag ng araw. Yan, Starbucks. Ma, ito i-orderin mo. Ito i-orderin mo, ma. Yan, oh. Yan. So, mahal na rin na para sa'yo at para sa akin naman to, mga kainags, ano. Naman, paminsan-minsan na Starbucks naman, parang medyo social ang dating, medyo class ang dating, at konting ano, medyo kunwari pasosyal yun. <laughs> So tara ma, uh, in-order namin to, ano, caramel macchiato. Yan. Ah, sarap. So meron nga palang nagsabi, siguro kaya daw bumagsak ang snow nung nakaraan kasi nga raw nag-English ako, mga kainags, ano. <laughs> Nag-English ako ng ano. <laughs> Siguro nabigla ang panahon nung nagsalita ako ng English kaya bumagsak daw yung snow. Ah, so labas na kami ni Mahal na Reyna, mga kainags, ano. Tara ma. Let's go. Yan, dito tayo. So bumili kami ng ano, bumili na rin kami ng drinks para kay panganay na prinsesa. Yan, nagpahabol ng order. Nagpahabol ng order si panganay na prinsesa, no. Diyan lang naman nagtatrabaho yun, iaabot lang natin sa kanya to. Yan. Paano hindi ka lalamigin? Eh kasama mo yung asawa mong malam- mahangin. Yan. <laughs> Bagyo kung magsalita. Talagang lalamigin ka. Yan. <laughs> Corny talaga, no? Pasensya na kayo mga kainags, ha. Yan, ako po, Panginoon. Ano ba itong in-order ng panganay na prinsesa? Hindi ko alam to eh. Tinext niya lang eh. Sabi niya, orderin ko raw. In-order ko nga. Ayos. So, dadaan lang natin dyan sa ano niya, sa trabaho niya. So, nandito na tayo, ano? Ayan na, ayan na. Nako. Ang bihira.
Number two, number three.
Ah.
Number two, number three.
Ano na? Pahabol ka pa.
May pahabol pa na text eh, binago pa eh.
Pahabol ka pang juice, ah.
Gusto mo tinapay? Anong tinapay? Kaso wala na.
Tinapay. O yan.
O, tira lang yan eh. Wala na kapraso.
Ang bihira. Wala man lang pasalamat. Ang bihira. <laughs> Oh, so tara. Bye-bye. See you later. Yun. Parang kailan lang, baby baby namin ni Mahal na Reyna yan, mga kainags, ano? Si, uh, si ate. Baby lang namin dati yan, ano? Yan, so uwi na tayo mga kainags, ano? Uwi muna tayo dito.
<laughs> Nag-snow na naman.
Tara, let's go. Thank you.
Nag-snow ka na naman? Oo.
Oh, kung ano, bumabagsak na naman ang snow mga kainags, ano? Konti lang, konting, konting, konti lang bumabagsak na bagsak ng konti. Tapos uh, meron na naman tayo nabiling uh, damit ngayon mga kainags, ano? Ating paboritong damit. Mumurahin lang yan. Pero pag sinuot natin, magiging mahal na yan. Yo. <laughs> <laughs> Nakakabuwisit talaga. Nakakainis. <laughs> So si Mahal na Reyna, nakabili siya, ipit sa buhok. Ayan, nilibre ko ha. Nilibre kita ha, pasalamat ka. Sabi, <laughs> yabang eh, no? Seven dollars and plus, gano'n. <laughs> Yan, let's go. Kung napapansin nyo mga kainags, eh bumabagsak-bagsak na naman yung snow. Nakikita nyo ba sa camera? Ayan, no? Bumabagsak-bagsak, ano? Yan, ayan, no? Bumabagsak-bagsak na naman, ano? Mukhang, mukhang may pahabol na naman. Nako. Pagod na ako magpala, hindi ko pa nasushovel lahat nung yung backyard natin, no? Yung likuran natin, hindi ko pa nasushovel. Mukhang may pahabol na naman na snow ngayon. Nako. Mukhang bumabawi ang snow ngayon. Grabe. Ay, nako po, Panginoon. Ha. So yan mga kainags, ano? Uh, hanggang dito na lang muna yung vlog namin ni Mahal na Reyna. So, I would like to thank to all viewers. Don't forget to like your likes. Don't forget to leave your comments. And for the new viewers, don't forget to click the subscribe button and watch me on my next vlog. See you later. Bye-bye.
Ay, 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 paano ko ito mataano?
<laughs> Corny.
Delikado pala to, nakakatakot.